3, 4, 5. So yun mga boss yung gagawin nating topic natin for this video. So bali tatalakayin natin yung 3, 4, 5 sa pagle-layout. So para magkaroon kayo ng idea. Siguro yung iba ngayon pa lang nakarinig ng 3, 4, 5 na yan, na ng mga numbers na yan pagdating sa pagle-layout. So kaya naman i-share ko sa inyo kung paano ginagamit yung method na 3, 4, 5. So tara na mga boss. Yan. So yung 3, 4, 5 na tinatawag natin mga boss, yan yung paggamit ng mga numbers, pwedeng sa centimeter, pwedeng meter, pwede tayong gumamit ng inches, pwede tayong gumamit ng feet, foot, depende sa atin mga bossing. Basta, ang gagamitin lang natin, 3, 4, 5. Ibig sabihin, kung centimeter tayo, gagamit tayo ng 3 cm, 4 cm, 5 cm. So ngayon, actually yung 3, 4, 5 na sinasabi ko, hindi naman talaga siya ginagamit for pagle-layout. Bali, ginagamit siya for checking kung perfect square nga ba yung ginawa natin or eskwalado sa madalit sabi. So paano ginagamit yung 3, 4, 5? Ganito, bibigyan ko kayo ng example. So ito mga boss, bali meron ako ditong tiles. Itong tiles na to, syempre, perfect square yan. So kaya hindi na tayo mahirapang mag-eskwala. So ngayon, para makita nyo lang at malaman nyo kung anong ibig sabihin at paano gamitin yung 3, 4, 5. Ibig sabihin, 3, kinakailangan itong side na to, susukat tayo ng pwedeng 3 cm, 3 inches, pwedeng 3 feet. Pero hindi kakasya kasi maliit lang yan. Doon na lang tayo sa 3 inches lalagay. Tapos, dito naman sa kabilang side is 4 inches yung susukatin natin. Kinakailangan yung dulo ng 3 inches at dulo ng 4 inches, eto, kapag sinukat natin yung pag ganon is magiging 5 inches, which is lalabas na yung method na 3, 4, 5. Okay, so bigyan natin kayo ng sample kung accurate nga talaga. So yan, susukat tayo dito ng 3 inches. Okay. Pasensyahan nyo na yung metro ko mga boss, may kalumaan na. Malaki-laki na ang kinita nito. Yan, 3 inches. Lagyan natin ng marking. And then, sukat naman tayo dito ng 4 inches sa kabila. Okay? Ayan. So ngayon, gaya ng sabi ko mga bossing, itong side na to is 3 inches. And then yung side naman na to is 4 inches. Kinakailangan itong sukat na to, yan, maggaling sa dulo ng 3 inches and then papunta naman dito, kinakailangan lumabas yan na 5 inches para malaman natin kung talagang perfect square siya or accurate na eskwalado. Okay, so sukatin natin.
So ngayon dito tayo susukat sa 10 inches. So kinakailangan 10 inches maging 15 inches yan. 10 to 15. Ayun mga bossing. Kita nyo? 10 inches. Kuha tayo ng mas malinaw na metro. So ito mga boss, itinapat ko na sa 35 inches. So kinakailangan para ma-meet natin yung 5 inches, kinakailangan maging eksakto siya sa 40 inches. Okay, tingnan natin, no? 35 inches. Ayan. Sakto siya sa 40 inches. Ayan mga boss. Sakto siya sa 40 inches. Ayan. Kita nyo? Diba? Saktong-sakto siya sa 40 inches. Ayan. Ano, 35 inches, 40 inches. So ibig sabihin, perfect square, eskwalado itong tiles na to. So ngayon naman, for example, gusto nyo mahaba yung i-check nyo, itong ganitong method natin, pwede nyo siyang i-times sa 2. For example, ito 3 inches. Pwede natin siyang gawing 6 inches. Lahat sila i-multiply natin sa 2. So yung 3 inches, i-multiply natin sa 2, 6 inches. 4 inches, i-multiply natin sa 2 is 8 inches. Kinakailangan naman ito, kung i-multiply natin sa 2, 5, 10 inches naman yung magiging sagot dapat yung kanyang sukat. Okay, itry naman natin. Sukat tayo dito ng 6 inches. Yan, so may sinukat na ako dito mga boss. Ito ah, 6 inches. Ayan, 6 inches. Tapos dito sa kabila, 8 inches yung sinukat natin. Ayan. Kita nyo ba? So kinakailangan yung distance naman nito at saka nun, kinakailangan maging 10 inches. So para maging accurate siya, no? Na perfectly square. Okay, so check natin. Ito mga boss, itatapat natin sa 30. Dito, itapat mo doon. Okay? Itatapat ko sa 30, kinakailangan 40 tatapat yun. So para maging 10 inches. Okay, 30. Then pagdating dito, tapat mo doon sa guhit. Sige pa. O yun, sakto. Ayan o. 30 and then 40 inches. Okay, so ibig sabihin, accurate. 10 inches, accurate siya na eskwalado. At so yun mga boss, so ganun yung paggamit ng 3-4-5 method pagdating sa checking ng mga sukat kung eskwalado yung ating ginagawa, kung perfect square. Okay? Kaso nga lang, hindi siya applicable gamitin mga boss sa foundation layout. Dahil pag nagle-layout tayo ng mga foundation natin, tansi ang gamit natin or alambre, hindi stable yung ating mga tansi at alambre, gumagalaw siya. So mahirap sukatin, mahirap gamitin yung 3-4-5 method sa pag-check nung layout nung foundation. So mas maganda laser na lang gamitin natin. And then syempre yung 3-4-5, is maliit. Maliit lang siya na numbers, no? So kung gusto nyo malaki yung i-check nyo, yung 3, 4, 5 i-multiply nyo lang sa 2. So 3, 4, 5 magiging 3 times 2, 6, 8, 10. Yan yung magiging method natin. Pwede nyo rin siyang i-multiply sa 6, which is magiging 18, 24, 30. So yun yung ating mga method na pwedeng gamitin sa pag-check ng mga ginagawa natin kung eskwalado. So ito, kalimitan to, ginagamit to sa checking ng woodworks, siyempre sa mga partition, and then flooring, walling, ceiling. So yan yung mga pwedeng paggamitan ng 3, 4, 5 method. So yun mga boss, so sana may natutunan kayo dito sa video natin. At kung may natutunan kayo, syempre baka naman pwede nyo i-subscribe si JULYEMZ sa ating YouTube channel at makikipollow na rin yung ating Facebook page, JULYEMZ. So yan, maraming salamat sa inyo lahat mga boss. At syempre update na rin yung ginagawa natin dito mga boss. So bali day 6 na tayo. And then naglagay na kami ng mga bakal sa wall footings natin. So wall footings lang yung gagawin natin, hindi na tayo magta-tie beam. Dahil gaya ng sabi ko, hindi naman to load bearing house, no? So kaya okay na yan, mga wall footings, 12 mm. And then number 10 yung ating mga C. Tapos dowel natin, 10 mm. And then ang spacing natin ng dowel is 60 cm. Ayan. And then yun, ongoing din yung paghukay doon sa part na yon. Tapos bukas, bubuhusan natin yung footings nito. And then ito, naka-prepare na yung ating mga hollow blocks. Number 5 yung gagamitin natin dito sa part ng baba hanggang sa floor line.